Langgam at Tipaklong.
Langgam Tipaklong.
Nagluto siya at kumain. Pakatalino talaga siya. Kailangan nga palang mag-ipon habang maganda ang panahon. Ano yung ano natin?
Langgam at Tipaklong.
Langgam Tipaklong.
Ano, ano, ano si Tipaklong?
Tipaklong.
Anong itsura ng Tipaklong?
Green.
Ah, naka, naka,
Green. Kulay green.
Oh.
Nakaganon siya.
Ah, ganun na yung Tipaklong?
Mahaba ang uso.
Okay, sige. Sige, makinig ah. Maganda ang panahon, mainit ang sikat ng araw. Maaga pa lamang ay gising na si Langgam. Kilala niyo si Langgam?
Opo.
Opo.
Nasaan si Langgam dyan?
Ano po?
Humigas.
Ito po. Ano?
Oh, sige.
Ito po.
Sige, very good.
Nakikinig rin sila sa ano.
Nagluto siya at kumain. Pagkatapos lumakad na siya. Gaya ng dati, naghanap siya ng pagkain. Isang butil ng bigas ang nakita niya. Pinasan niya ito at dinala sa kanyang bahay. Nakita siya ni Tipaklong. Magandang umaga, kaibigang Langgam, bati ni Tipaklong. Kay bigat ng iyong dala. Bakit ba wala ka nang ginawa kundi maghanap at mag-ipon ng pagkain? Oo nga, nag-iipon ako ng pagkain habang maganda ang panahon, sagot ni Langgam. Anong ginagawa ni Langgam?
Nagnagano, nagnanagat.
<laughs> May dagat dito. <laughs>
Pakatalino talaga siya. Talino talaga to sa saysay na to.
May dagat dito. Nananagat si ano, langgam. <laughs> Oo nga naman, manguha ng isda eh.
Sige. Sakay tayo ng bangka, ah. Ano na, punta tayo sa dagat. Hmm. Oo nga, nag-iipon ako ng pagkain habang maganda ang panahon, sagot ni Langgam. Tumulad ka sa akin, kaibigang Langgam, wika ni Tipaklong. Habang maganda ang panahon, tayo ay magsaya. Halika, tayo ay lumukso. Tayo ay kumanta. Ikaw na lang, kaibigang Tipaklong, sagot ni Langgam. Gaya ng sinabi ko sa iyo, habang maganda ang panahon, ako ay maghahanap ng pagkain. Ito'y aking iipunin para ako ay may makain. Pag sumama ang panahon, lumipas pa ang maraming araw. Dumating ang tag-ulan. Ulan sa umaga, ulan sa hapon at sa gabi ay umuulan pa rin. Dumating ang panahong kumidlat, kumulog at lumalakas ang hangin. Kasabay ang pagbuhos ng malakas na ulan. Ginaw na ginaw at gutom na gutom ang kawawang Tipaklong. Ano nangyari kay Tipaklong?
Gutom na gutom at ginaw na ginaw.
Ginaw na ginaw.
Naalala ni ang kanyang kaibigang si Langgam.
Si Saysay.
Paglipas ng bagyo, pinilit ni Tipaklong na maka- marating ang bahay ni Langgam. Bahagya na siyang makalukso, wala na ang dating sigla ng masayahing si Tipaklong. Tok, tok, tok! Bumukas ang pinto. Aba, ang aking kaibigan, wika ni Langgam. Tuloy ka, halika at maupo. Binigyan ni Langgam ng tuyong damit si Tipaklong. Saka mabilis na naghanda siya ng pagkain. Ilan pa ang sandali at magkasalong kumain ng mainit na pagkain ng magkaibigan. Salamat, kaibigang Langgam, wika ni Tipaklong. Ngayon ako naniniwala sa iyo. Kailangan nga palang mag-ipon habang maganda ang panahon at nang may makain pagdating ng taggutom. Mula noon, nagbago si Tipaklong. Pagdating ng tag-init at habang maganda ang panahon, ay kasama na siya ng kanyang kaibigang si Langgam. Natuto siyang gumawa at natuto siyang mag-impok. Ano nangyari kay Tipaklong?
Namatay. Namatay.
Namatay. Hindi nakamanagat. <laughs>
Yung dalawa. Namatay daw sabi niya.
Aray ko. <laughs>
Namatay.